Yan po mga Pasigueño, sobrang dami po ng tao at sobrang dami po ng supporters. Uy, okay. Ayan po, kung makikita natin ang Team Sara mga Pasigueño, nandito na po ngayon sa COMELEC. At tuwang-tuwa si Ate Sara na sobrang dami ng supporters.
Port, pakita ko, papit. Port! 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 Pakita ko yung kay Danny. Kay Danny na yan. Yan mga kapasiganyo, no? Kitang-kita nyo nga po. Maraming salamat pala sa ating kasamahan na si JM. Yan. At mga kapasiganyo, ayan na po, no? Ang mag-asawang Discaya ay nandito na, opisyal, dito sa may tapat mismo ng COMELEC.
Kaya mga vlog ng Pasig ngayon, nakarating na po si Ma'am Sara dito sa COMELEC para mag-file po ng kanilang candidacy.
Lagyan mo rin yun sa akin para makita yung tip sa labas. Baka pwede.
O sige, pit sa labas yung kay JM.
Hello, yung kay Danny.
Port, sagot!
Okay lang ba yan dalawang team?
May tao dito sa likod.
Sa likod. Kaport, ba't hindi ka sumasagot?
Ando naman na si ano. Si... Kumukuha ng tuloy.
Port, port.
Port, hello Port. Hindi ka daw sumasagot.
Official na lang.
Ano yan?
Hindi ko mabasa.
Ayan mga kablog ng Pasig, so nakapag-file na po. Nakapasok na po sa loob ng COMELEC si Ma'am Sara and Kuya Curly para mag-file po. So mga kablog ng Pasig, ito po muna ang update natin dito sa COMELEC Pasig. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At abangan po natin maya-maya ng konti mga kablog ng Pasig ang susunod na live po natin. Maraming maraming salamat po.
Smooth naman at nakakatuwa. Ang daming tao, very warm yung ano nila, support nila sa team namin, sa Team Sara. And natutuwa ako, andito mami ko, andito kapatid ko, family ko. Yun.
Madami po yung sumusuporta sa Team Sara. Ano po yung masasabi ni Ara Mina dahil dito?
Medyo teary-eyed ako talaga kanina pagpasok kasi hindi namin expected. Ang ano lang namin, yung core team lang namin, ang kasama namin and family. Nagulat kami sa turnout, and sa church pa lang, nakakaano na, very heartwarming yung support.
Ang tanong niyan po ngayon ng mga Pasigueño, ano nga ba yung aasahan sa isang Ara Mina po?
Nako, syempre alam natin pag celebrity, medyo ano yung mga tao. Ang masasabi ko lang, hindi ko sasayangin ang suporta na ibibigay nila sa akin at ayoko mapahiya sa nanay ko na talagang naging mutya ng Pasig to eh, 1967. <laughs> Gusto ko maging proud siya sa akin, maging proud ang mga Pasigueño sa magagawa natin sa Pasig pag tayo'y palarin. And sa support ang ginawa ng pamilya ko, hindi ko sila ipapahiya at hindi ko ipapahiya yung Pasigueño.
Ma'am, if given a chance po, what committee yung gusto mo pong hawakan si Pasig?
Well, isa sa advocacy ko, syempre yung PWD and yung mga kababaihan, andyan yon, and yung urban poor. Yan yung mga tututukan kong mga committee. At yung team namin, talagang pinag-uusapan namin kung saan kami tututok para nakafocus kami kung saan anong committee yung mga matututukan namin para hindi kalat.
Mensahe po para sa Pasigueño, tapos hingan din po namin sila sana ng mensahe para sa
Yun po, sana po mabigyan niyo po ako ng chance bilang ako po yung pinakabago dito sa Pasig na susubok para sa public service. I hope maipasok niyo po ako sa 6 na konsehal. At sa mga naniniwala sa Team Sara, siguro po a-action na lang po kami. Ipararamdam namin ngayong mga natitirang mga araw hanggang mag-eleksyon yung gusto namin ipakita sa inyo.
Can we get a message po from the family para po kay Ara Mina?
<laughs> Mahiyain ang mami ko kahit naging mutya ng Pasig.
Si Miss Christine po.
<laughs>
Sige po, si Miss Christine, message na lang po kay Ara Mina.
God willing, ibigay sa kanya. Andito kami para sumuporta. And lagi naman, palagi naman nakasuporta.
Lagi siya nakasuporta talaga.
Kasi, syempre ganun talaga ang pamilya. Dito kami sa likod ni ate.
Thank you so much po. Thank you.
Thank you, thank you.
Maraming salamat. Good luck po.
Thank you, ma'am.
Anytime.